Magandang buhay mga kabubuyog. For today's video, i-share ko sa inyo yung hack natin sa pag-extract ng audio or paggamit ng audio na mas malinaw. Gagamitan natin siya ng, gumagamit kasi tayo ng GoPro. So pag kinabit natin siya doon sa full face helmet, hindi masyado malinaw yung audio kasi mahangin or nasa labas siya. Since wala pa tayong mic adapter, eto yun. Eto muna gagamitin natin. So, papakita ko sa inyo yung setup natin. So, kung bumili tayo ng, meron tayong mic para sa cellphone. So, yan. Tapos nakakabit siya dun sa loob. So, kung makikita nyo, dito mismo sa chin natin or dun sa pinaka, sa harap ng bibig natin, nandun yung pinaka mic. So, susubukan natin kung mas malinaw ba yung audio natin or same lang yung nandito sa harap yung GoPro. So, susubukan natin. Tara mga kabubuyog, samahan nyo ako, gala tayo.
Yon mga kabubuyog, nandito na tayo, gala na tayo. Ngayon, susubukan natin na kung ano yung difference ng walang mic dito sa ginagamit nating built-in mic lang ng GoPro, saka yung hack natin na merong mic. Nga lang, yung hack natin na yon, ginagamitan natin ng cellphone. So mas malinaw yung audio niya sana. So yeah, matitesting natin kasi malakas yung hangin. So ito, paliko na tayo. Nga pala guys, papunta tayo ng Balagtas, Bulacan. Susunduin natin si Mrs. So maganda na panahon, tapos na bagyo. Katatapos lang ng bagyong Aghon. Yun, maghapon, magdamag siyang umulan kahapon tsaka nung isang araw. So titestingin natin etong GoPro. Gagamitin natin yung video ng GoPro, then yung audio ng cellphone, then yung video on audio lang ng GoPro. So yan, sakto matitest natin kasi salubong tayo sa hangin. Pag kasi na-experience ko kasi pagka ganyan tumatakbo, ayos lang pag straight ang video. Pero pag lumingon ka sa kanan, lumingon ka sa kaliwa, lumingon ka sa kanan, Yung hangin na nagkakaroon ng epekto dun sa built-in mic ng GoPro. So, puro hangin lang ang naririnig. So, ngayon, masusubukan natin yung hack natin. So, ang mangyayari lang dun, idadaan na lang natin sa editing. I-extract natin dun sa phone, then ipipaste natin dun sa, ilalapat natin dun sa ano, sa mismong video. So, yan. Samahan nyo ako mga kabubuyog. Pero hihinto tayo dun sa kanto. Titingnan natin kung talagang re-record siya dun sa cellphone. So, yan. Hinto muna tayo dito saglit para dire-diretso yung biyahe natin sa MacArthur Highway. Yan. Andito nga pala tayo sa Guiguinto, ilang-ilang street palabas ng MacArthur Highway. So, yan. Kung makikita nyo mga kabubuyog, nagre-record siya. Ayan. Sana nakikita nyo. Ayan. So, i-ano lang natin siya, ilalak, lock screen para hindi siya mapindot pag inilagay natin sa bag. So, ayan. Biyahe na tayo. Ayan. Subukan natin lumingon sa kaliwa, lumingon sa kanan. Kung, ayan, mataas pala yung tubig dito. Wah, ang daming bandera. <laughs> Kasi ano, malapit na yung Independence Day. So, Happy Independence Day, Pilipinas. Yan. So, subukan din natin kung maririnig nyo pa rin ako kahit mahina yung boses ko. Ganyan. Kasi pagka yung GoPro, yung gamit ko, lalo na kung may mga kasabay na kung maiingay na sasakyan, maiingay na motor, yung mga naka-loud pipe, eh, nilalakasan ko talaga yung boses ko. Kasi, based sa experience natin, halos hindi ako naririnig. Puro ingay sa labas. Yan. So ngayon, matitesting natin. Yung tricycle na nilagpasan natin kanina, medyo maingay yung tambucho. Etong jeep, maingay. Etong truck nasa kaliwa, maingay din. So siguro, ang maririnig nyo na lang, ako na lang ang maingay. Ayan, mga kabubuyog. Nasa 50 na yung takbo natin. Pag ganyan, doon sa GoPro, hindi na masyadong naririnig, lalo na kung salubong sa hangin. Ayan. So kung i-edit natin to, hindi ko na lang ikakat para dire-diretsong marinig nyo kung nagbabago ba yung audio, kung meron bang pagbabago pag lumilingon ako sa kanan, lumilingon ako sa kaliwa. Ayan. So kinabit ko pa rin yung GoPro dito sa Sa full face helmet para pag titingin tayo kung saan tayo nakatingin, kung saan tayo nakalingon, doon pa rin nakaharap yung camera natin. So yan. Medyo walang traffic ngayon. Hindi ko alam kung may pasok pa sila eh. Pero ang ano kasi, ang public pinababalik sa school. Ay, hindi ko lang alam yung mga estudyante or kung pinababalik din. So yan. Yan ang sitwasyon dito sa MacArthur Highway. Na bumabagal lang siya kasi yung may mga jeep na humihinto. Pero tuloy-tuloy pa rin. Moving pa din. Yan. So yun. Napag-isipan natin lagyan ng audio na separate kasi hirap tayo. Nahihirapan ako mag-edit kasi ginagamitan natin siya ng voice enhancer. Nga lang na pangit yung pagkaka-record ng audio pag masyadong malakas. Eh sana ngayon okay na siya. So yun. Ayan, kung naririnig nyo yung hangin talagang pumapalo sa atin. Medyo wala lang nga siyang bagyo pero mahangin naman. Ayan. Tsaka syempre tumatakbo tayo, normal na mahangin talaga. Ayan. Hopefully malinaw yung audio. Yan mga kabubuyog. Patawid na tayo ng Balagtas. Ito ang Tuktukan, Guiguinto, Bulacan. So pagtawid natin doon, Balagtas na. Yan. Ibabiyahe ko kayo hanggang dun sa bayan ng Balagtas. So yung pinakita ko sa inyong setup kanina, yun na yun. Kakabit natin siya sa ano siya, yung parang earphone. Ilalagay ko rin yung ano, yung brand ng earphone para in case gusto nyo ding gumamit nun, meron na kayong ano, reference.
So yan. Tapos nakakabit siya sa cellphone. So yung pinakita ko sa inyo kanina, hawak ko, nagre-record siya. Hindi ko lang alam kung may epekto pag may incoming call or may tumatawag, may nag-message, kung mapuputol yung audio. Kaya nga may suot tayong smart watch kasi para maramdaman natin kung merong tumatawag or may nag-message. Ayan mga kabubuyog. Eto sa kaliwa ko, truck na malaki. Medyo maingay siya. Titingnan natin kung naririnig nyo pa rin ako. Kayo na humusga kung okay ba tong hack na ginawa natin. <laughs> Yan. Wala tayong na-encounter na maiingay na motor. Yan ang talagang pangit sa audio kasi hanggang lumayo sila, hanggang malayo, naririnig pa rin yung tambucho na maingay. So, ano talaga siya, panira talaga sa pag nagba-vlog ka, motorcycle vlog ka. Ayan, yung car, oh. Medyo maingay yung tambucho niya, pero hindi ko alam kung dinig dito sa ano natin, sa recording. Ayan, mga kabubuyog, nandito na tayo sa pamiliyang bayan ng Balagtas. So, dire-diretso pa. Ayan, medyo humihinto lang kasi yun nga, yung mga jeep nagsasakay, wala silang designated na sakayan or babaan. Ayan, binibilisan natin para kayo na rin humusga kung okay ang audio. Kasi pag ganyan, pag mga 30 to 50 kilometers per hour na yung takbo natin, pag ang audio ng GoPro, yung built-in mic ng GoPro ang gamit natin, lalo na ganyan, malakas yung hangin, wala tayong ma-extract na magandang audio. Ayan. Okay, medyo traffic dito. Kakaliwa tayo doon sa kanto, doon sa Barangay Wawa. Papunta yun doon sa school ni Mrs. Ayan, kaliwa tayo dito. Yan mga kabubuyog. Papasok na tayo ng Barangay Wawa. Ang pagkumanan tayo, Lungos naman, Barangay Lungos. Ay, yun. Kanina paghatid natin sa kanya, paghatid ko sa kanya, baha na dito eh. Pero medyo lumiit na yung tubig. Kanina kasi dito may tubig na. May tubig pa. Ngayon, ito na lang. Ito talaga naiiwan. Medyo mababa kasi itong lugar na to. Tsaka walang drainage, walang tinatapunan ng tubig. So naiipon siya. Kaya sira-sira yung, kung mapapansin nyo, ayan, no? Uka-uka. Kasi nabababad siya sa tubig.
Yan. Papunta na tayo dito sa Lungos. Malapit na tayo mga kabubuyog. Yan. Yan ang ano natin, ang video muna natin ngayon sa araw na to kasi hindi pa makalipad si Bubuyog. Medyo nag-aalangan tayo kasi baka mamaya biglang umulan, maabutan si Bubuyog sa taas. So umaaraw naman nga lang, buti na yung safe than sorry. So ayan. Kayo na ang humusga mga kabubuyog. Tingnan, hindi ko rin alam kung tama ba yung ginawa kong setup or kung meron kayong suggestion na mas magandang setup, pa-comment na lang mga kabubuyog guys. Kasi ako nag-experiment lang din. Pero ngayon ko lang kasi ito natatry eh. Kaya, ngayon ko lang nasusubukan kung gagana ba siya o hindi. So hanggang dito na lang siguro mga kabubuyog muna. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button saka notification bell para ma-notify kayo kung meron tayong mga hack o kaya gala ni Bubuyog. So ayan, walang parking. Okay mga kabubuyog.
So yun mga kabubuyog, nasubukan na natin. Na nagkaroon siya ng noise reduction, hindi siya masyadong naririnig yung hangin kasi nga yung mic nasa loob. Kung sa akin, eh helpful yung idea na to, sana makatulong din sa inyo. So yun mga kabubuyog, isa na na mga life hacks, hindi tayo gumastos ng malaki, na-extract natin yung audio ng mas malinaw. So yun.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.